Lang ng order, pagtanggap ng pleading, pagtanggap ng answer, pagtanggap ng appearance, pati yon papahirapan.
Mm.
So hindi na ako magugulat sa totoo lang.
And we assume that the senator judges in all of their um, actions in these proceedings are done with impartiality.
Nagkatraiduran di umano dito po sa miyembro at grupo ng prosecution panel. Dahil ang kanilang plano sana pala, mga kababayan, bago po ireklamo si V P Sara sa ombudsman, ay dapat mauna muna ang impeachment trial para ito daw po yung maging basihan ng ombudsman sa magiging desisyon sa kaso po ni Vice President Sara. Ngunit, may nauna na pong nagsumite nitong uh, recommendation ng kanilang investigation sa House of Representatives dito po sa Committee on Good Governance doon sa ombudsman. Kaya bilang response ng ombudsman, agad ito imbestigahan at nagpadala agad ito ng sulat at hinihingi po ang uh, response ng uh, kampo ni Vice President Sara patungkol po dito sa final sa kanila ng taga House of Representatives. Mga kababayan, yan po yung ating pag-uusapan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan muna mag-like, mag-share, and of course, paki-comments uh, na lang kung kayo po ay gusto nyo makialam sa issue ito. Maraming salamat po and sige, simulan natin mga kababayan. Ang sabi po ng tagapagsalita nitong prosecution panel, Ombudsman, kailangan munang maghintay ng hatol ng impeachment court kay V P Sara bago po maggumawa ng kanilang investigation at ng kanilang decision. Alam niyo mga kababayan po natin, sabi nga ni V P Sara, no, yung ombudsman na po yung sumagot yan, no? Kung siya po is uh, uh, appointed po ni President Duterte, wala nang kinalaman si V P Sara. Dahil unang-una, hindi naman si V P Sara yung nag-utos sa ombudsman para imbestigahan itong kanyang kaso, kundi sila mismo, di ba? Yung nag-utos na paimbestigahan itong kaso ni V P Sara. Eh, hinala ng iba, no, ay posibleng may nagtraidor sa kanila para mismong ilaglag itong impeachment complaint, impeachment uh, trial laban kay Vice President Sara. Kasi bakit daw ibinigay agad sa ombudsman? Siyempre ang ombudsman, dahil binigyan sila ng trabaho, itrabaho agad nila. Dahil kung i-dismiss ng ombudsman itong reklamo laban kay V P Sara, eh magagamit na naman ng defense team ng V P Sara ang uh, desisyon ng ombudsman para di umano dito po sa impeachment trial. Kaya ngayon, gusto nilang kausapin ng ombudsman, oy, wag muna kayo mag-imbestiga. Okay. And para po kay Chiz Escudero, no, napakatigas talaga ng ulo nitong mga miyembro ng prosecution panel dahil sa kanilang pagmamatigas, no, sa mga aksyon na ginagawa nila ngayon. Na tila ba gusto nila makontrol ang uh, impeachment court at gusto nilang utusan. At isa pa yan, no, yung mga nakikialam daw po, sabi ni Chiz Escudero, ay hindi niya napapatulan. Kaya dito pakikialam ni Justice Carpio, no, na gustong uh, uh, manduan o utusan itong impeachment court, no, na umaksyon na agad, no, ituloy na agad itong impeachment, at sinasabing posible daw po na ito po ay uh, magiging unconstitution, labag ang ginagawa ng uh, impeachment court kung hindi nila aaksyonan agad itong impeachment ni Vice President Sara. Para kay Chiz Escudero, hindi na natin ito papatulan, no? At kaugnay dyan, mga kababayan po natin, ito panoorin natin ha, yung uh, video, eh, uh, na sinasabi po ni Chiz Escudero.
Sa
Anyway, para kay V P Sara, bahala na kayo dyan dahil hindi po yan pinoproblema ni V P Sara. Itong impeachment, itong ombudsman na ito, sa kanya ngayon is puro trabaho lang po siya. Yan po yung ating Vice President Sara Duterte. Habang itong House of Representatives at ang Senado eh magbabanggaan. O, bahala kayo dyan. Basta si V P Sara, nagsumite na po sila ng kanilang sagot sa impeachment court, no? At uh, nakahanda na rin po yung kanilang sagot sa ombudsman. At kung ano man ang maging desisyon ng ombudsman, desisyon ng impeachment court, ay tatanggapin daw po ito ni Vice President Sara. Sige, uh, puntahan natin si Chiz Escudero, mga kababayan.
ulo nila, ayaw nga tumanggap ng pleading.
<laughs> Hmm.
No, hindi na
Oh, ayaw niyo pala tumanggap ng pleading eh. Tapos nang mamadali kayo na simula ng impeachment.
ako magugulat kung gagawin man nila yon. Biri mo, pagtanggap lang ng order, pagtanggap ng pleading, pagtanggap ng answer, pagtanggap ng appearance, pati yon papahirapan.
Mm.
So hindi na ako magugulat sa totoo lang.
Kasi akala kasi nila sila yung hari eh. Eh hari-hari ang si Lolong. <laughs> No? Eh nagpapa, nag-iisip pa kasi sila kung ano yung kanilang magandang gawin para tuluyan nilang ma-impeach si V P Sara. Kasi stress na po sila eh. Stress na stress na po sila ngayon. Lalo na eh sinasabi na may nagtatraidor daw sa kanilang grupo. Diyos ko. Sino kaya nagtatraidor na yan? Sige.
Pero magkikita-kita kami sa tamang panahon kaugnay sa mga ganyang ginagawa nila sa panahong ito.
Hmm, tama.
Sir, other issue?
<laughs>
Sir, other issue?
Hindi, bilang, bilang impeachment court at bilang litigant.
mm.
Bilang party. Bilang party litigant.
Mm. Mukhang, mukhang galit na rin po mga kababayan natin itong si Chiz Escudero, no? Dito po sa mga halos araw-araw po siya, binibira ng taga-House of Representatives eh. Nandiyan pa yung mga pinklawan, nandiyan pa yung kapwa niya senador, no? Na bumabanat sa kanya. Nandiyan pang incoming senators, no? Na parang tagapagsalita na rin ni Tambaloslos. So, pangalanan natin sa pangalang Tito Sotto, na excited na rin po na ma-impeach itong si Vice President Sara. May pangarap din.
O, tingnan natin kung ano mga magiging sagot ng ano dito, no, ng uh, tagapagsalita ng House of Representatives. May bagong kasama eh. Ito si Atras Abante.
Um, hindi naman, pero hindi ko maintindihan sila yung gigil na gigil na gawin to. Tapos, pagdating sa pagtanggap ng mga kopya para magpatuloy na, eh, bakit pinapahirapan yung
Hmm. Di ba? Galing na mismo kay Chiz Escudero, nagigil na gigil kayo eh. Tandaan natin ang lahat na ito ay para po sa twenty twenty-eight national and presidential election. Para ma-disqualify si V P Sara, hindi makatakbo. Ilang beses nang inamin yan ni Risa, Trillanes, Hontiveros, at membro ng prosecution panel. Ang gusto nila ay hindi makatakbong presidente, si Vice President Sara. Iyan po ang kanilang inaamin na talagang itong purpose ng impeachment. To disqualify for any perpetual, no, um, position, no, makatakbo itong si V P Sara.
mga process servers?
Sara? Kasi kabilang po sa ginamit na argument ni V P Sara sa motion niya kaya dapat i-dismiss ang impeachment complaint ay dahil po ibinalik yung articles of impeachment ng Senado. Ah, blamable po ba yung Senate dahil nakagamit pa po, ginawa pa pong bala ni V P Sara yung move na yon ng Senado?
Mm. Mm.
Uh, whether um, blamable ang Senate or
Hirap talaga magpaliwanag pa sinungaling, no? Ah, sinungaling, Risa, ito, si Claire.
not, nasa, yan ang pananaw ni V P Sara.
Mm. Mm.
Um, ang importante ngayon, matuloy ang trial, mapresenta ang ebidensya, may pagkakataon ang, ang, ang nasasakdal na i-present din ang kanyang um, depensa.
Mm. Mm-hmm.
Pagkatapos nun, magkaroon ng desisyon based on evidence and merits. Yun
Based on evidence and merits. Wala namang ebidensya sa inyo eh. Permahan lang, impeach agad eh. <laughs> Nungaling.
lang naman po ang ating hinihiling sa prosesong ito.
Hmm.
Ah, last
Proseso ba talaga eh? Proseso pa kayong alam. Eh, alam na ng taong bayan yung ginawa niyong proseso eh. Permahan, one hundred fifty million. Tapos ngayon, pa-evidence-evidence pa kayo. Aminin nyo na, wala, wala sa ebidensya itong impeachment complaint. Kundi, padamihan po ng kaalyado. Diyos ko.
on my part na lang po. Kasi yung ginamit nga pong description ni S P ah, ng
Hmm. Ayan, sagutin mo yan.
presiding ah, officer ng impeachment court ay gigil na gigil,
<laughs> Mukha ni Abante, gigil na gigil din po eh. <laughs>
matigas ang ulo, yan po yung description sa inyo sa usapin po ng impeachment proceedings.
Hmm.
Pero yung defense team po ni V P Sara, nagamit na bala yung ilang desisyon ng Senado. Sa tingin niyo po ba nakahanap ng kakampi si V P Sara sa Senado?
Uh, well, I wouldn't want to to make
Mm, takot na.
any speculations, no? Um, we want to, itong impeachment proceedings na to ay seryosong bagay.
Mm.
Uh, we expect and we assume that the senator judges in all of their um, actions in these proceedings are done with impartiality. So, ayoko mag-speculate kung ano yung gagawin nila, eh, hindi naman din kami ang maghuhusga nun. Taong bayan ang naka- nanunood sa atin
O, puro kayo, taong bayan, taong bayan. Kayo, kayo nga lang naghuhusga eh. Tapos mandadamay na naman kayo. Eh, yung taong bayan nga, ayaw ng impeachment. Ang daming problema ng ating bansa o nagigera pa ngayon sa ibang bansa na maapektuhan po tayo, maapektuhan yung pangunahing presyo ng bilihin natin, krudo, gasolina. Pero putya kayo, ang ginagawa nyo, impeachment, impeachment pa rin against kay Vice President Sara. Diba? Gigil na gigil pa rin kayo. Tama po yung sinasabi ni uh, Chiz Escudero. Nagigil, nagigil po kayo na ma-impeach si V P Sara. Lalo na ikaw, Atras Abante. Dahil ang tatay mo natalo dahil kay V P Sara na ngayon ay hindi makatanggap. Diyos ko, nagwawala na po yung mga taga sixth District, kapitan, barangay officials, no? Nagwawala na yun na hindi papayag na yung tatay mo yung uupod. Sinusukan na yan si Abante, kaya gigil na gigil kayo na ma-impeach po itong si Vice President Sara.
kung ano ang ginagawa natin, ano ang ano ang actions natin sa impeachment proceedings na ito.
Mm. Mm.
Kaya yun din yung hindi para sa akin na magsabi kung ano yung, kung tama ba o hindi yung mga binabanggit doon sa sa answer ad cautelam. Ang House, maliban nag, nagampanan na ang ang trabaho, ang kanyang tungkulin sa impeachment uh, proceeding. Um, hindi naman din doon natatapos ang trabaho ng House of Representatives.
Mm.
Ngayon, uh, sa pag pag-abang natin sa simula ng twentieth Congress, nakafocus na din ang House of Representatives doon sa mga dapat nating iba pang trabaho para magbigay
<laughs> Buti naman mga kababayan po natin, mag-ibang trabaho na po sila. No? Mukhang titigil na ata sila sa kanilang agenda na puro Duterte. Mukhang titigil ata sila sa pag-atak ng mga Duterte, mga kababayan natin. O maganda yan. At least magtrabaho naman kayo. Pucha, laki ng sahod nyo eh. Puro kayo Duterte, Duterte, Tricom, Tricom, Quadcom, Quadcom. Lahat ng mga kritiko, binabanatan nyo. Ayaw nyo tanggapin ang uh, kritisismo. Pero tumatanggap kayo ng pera ng taong bayan na galing sa mga nagkikritiko sa inyo.
ng mas mataas na antas ng pamumuhay sa mga Pilipino, sa pagsuporta
Wow! Concern sa Pilipino. Baka concern sa pera ng mga Pilipino, mga magnanakaw.
sa mga programa at polisiya ng Bagong Pilipinas sa pamumuno ni
Bagong Pilipinas na naman.
Presidente Marcos.
Bagong Pilipinas, budol.
Na may mga batas na pwede kaming maipasa para naman ma-achieve natin yung hinahanap natin na, na mga pangsolusyon sa problema ng mga bawat Pilipino.
Mm. Mm. Yung problema nga si Marcos Junior mismo eh. Yun po mga kababayan natin ha, eh, mukhang sabi nga nila, sumagot na daw sila, ginawa na po yung part nila para sa impeachment, impeachment trial ni Vice President Sara. At uh, sinabi ni Chiz Escudero, nagigil, nagigil sila. Mukhang hindi na daw sila gigil dahil magtrabaho na daw po sila para daw po sa kapakanan ng taong bayan at masolusyonan ang mga pangunahing problema. Pero ako, nakikita ko hanggat si Marcos Junior ang nakaupong presidente ng bansang Pilipinas, hindi masolusyonan ang problema. Sapagkat si Marcos Junior <laughs> ang pangunahing problema ng ating bansa. Uh, so yun po mga kababayan natin ha. Uh, tingnan natin kasi yung sinasabi nga mukhang nagkakatraidoran daw dahil uh, nanganganib po sila, takot po sila sa maging decision ng ombudsman na maglabas agad ng resulta ng kanilang investigation itong ombudsman at i-dismiss. Alay ko, dismiss itong sa ombudsman kasi si Risa Hontiveros mismo sinasabi niya. At uh, ngayon pinapangunahan po nila yung ombudsman at sinasabi nila mga kababayan po natin na yung ombudsman daw ay tuta daw po ni uh, President Duterte at ang maging desisyon daw nito ni Martires ay talagang magiging pabor sa mga Duterte. So yan po yung kanilang mga uh, pronouncement ngayon, yung kanilang statement para kapag magpalabas ng desisyon ang ombudsman, siyempre gusto nila isaksak na naman sa mga isipan ng mga Pilipino, oy kasi Duterte yan, oy kasi uh, tauhan yan or uh, puwente yan ni President Duterte. Pero ang totoo, may nag-traidor daw po sa kanila. Sino ito? O, bahala na sila magboxing dyan. So yan lang po muna yung ating update at maraming salamat mga kababayan.